Yan mga idol. Yan ang aming pangarga mga idol. Yan. Kaya pipicturan kasi yan mga idol. Na tapos niyan ay pupunta na kami doon sa Canlubang. Doon sa kanilang budiga kasi doon na ididiskarga.
Pahiramin mo na yung
Ayan mga idol, palabas na tayo mga idol. Palabas na tayo dito sa Pisa. Ayan, palabas na tayo mga idol. Palabas na tayo dito. Papunta na tayo ng Canlubang doon sa warehouse nila, yung babaan mismo. Yan, yun lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol.